Good morning! Kakagising ko lang, tapos ako lang isa dito sa bahay kasi umalis sila okasan, magbabayad ng pangalawang tuition ko kasi di ba nag-transaction to ako. Kaya, bayad ulit sila ng tuition. Feeling, kanina nagising ako eh na umalis sila ng 7:30. Ngayon ay 10:12 na. Wala pa rin sila. Siguro sobrang dami ng tao doon. The next ko na sila, hindi pa rin nagre-reply. So yun, kakain muna ako ng almusal kasi hapon pa yung klase ko. Kaya yun. Ito. Tinapay! Twist! Wala namang bago, di ba? <laughs> So yun, kain muna ako. Ayan, tapos na akong maligo. Kanina pa. Tapos, naglagay na rin ako ng BB cream at saka ng powder. Pero hindi pa ako tapos. Tapos, dumating na sila okasan, kaya kakain muna kami ng lunch. Ang lunch namin, binili lang ulit, pero okay lang. Kasi masarap nga yung luto doon. Ayun, etong lunch namin. Giniling. Tapos, libreng sabaw. Kain tayo. Na ako sa school ngayon, first day ng class. So, later ulit punta na ako sa room. Ay, nakauwi na ako ng bahay. Grabe. 6:20 na, kakauwi ko lang. Tapos, yung pagsakay kasi ng jeep, sabay-sabay yung uwian ng mga estudyante. Kaya yun, paunahan, ganyan, mahaba yung pila ng jeep. Kaya yun, mahirap, natagalan ako sa pag-uwi. So yun, ang first day ko ay okay naman. Iisa lang yung mga classmates ko kasi yun yung napuntahan ko schedule. Kaya ayun. Pero at least may iba naman ako kakilala. Tulad dun sa hospitality marketing, may isa akong classmate din dati sa accounting. Tapos yung tourism planning and development. Yon, may isa naman ako doon, ka-schoolmate ko siya nung high school ako, kaya okay lang din. Ayun, tapos medyo nagpaplano na agad ako doon sa mga final project kasi ano ulit, parang mga interview-interview, maghanap ng ganito, ng tourist attraction, destination, ganyan. Kaya alam niyo na, mahilig ako sa ganon. Hindi, parang na-challenge ako sa ganon. Kaya yun, parang na-excite akong gawin yun. Kaya, yun lang. Yun yung first day ko ngayong second sem. So, yun lang. Bukas ulit. Bukas, kukwento ko sa inyo kung ano nangyari and sasama ko kayo sa school. Kasi ngayon wala akong break, kaya hindi rin ako makapag-vlog sa school. Kaya yun lang. Bye-bye! Bukas ulit. Bye-bye. Good night! Good morning! Ayun. Ako'y mag-aalmusal na. Ang almusal ko ngayon, iba naman. Itong itlog, bacon, Sandwich spread. Tapos tinapay. Kain. Papasok na ako ngayon ng school. Tapos punta muna ako sa may kuhaan ng chef's uniform ko para makuha ko na yun. Kasama ko, nakuha niya na yung kanya. So, available na talaga. Second day na nga pala ng klase ngayon. Tapos na yung first day. So, yun, parang ang bilis lang ng week. Second day na agad, tas bukas, Wednesday na. Yay! Dito na ako sa school. Naglalakad na ako papunta dun sa may kuhaan ng uniform. Malapit lang naman. Ayan. Diyan lang. Tapos na kaming kumain ng lunch. Tapos naghihintay na lang kami ngayon ng room kasi may nagkaklase pa. Napaaga na naman kami. Ayun lang. So, update ko lang kayo and wala kaming magawa. Ayan pala. Naku, ito yung nakuha ko kanina na chef's uniform. Ito apron ata. Tapos ito yung scarf. Cap na nakalagay ay De La Salle. Tapos ito yung pantaas ko. Yan. Tapos yung logo. Ah. Ayaw makisama. Masyadong hipid na hipid pa. <laughs> Yan. College of International Hospitality Management, DLSUD. Yan. Tapos yan, pangalan ko. Tapos, ito yung pants. Ngayon ay Wednesday. Kakauwi ko lang. And binigyan ako ng aking friend nitong sneakers at caramels. Thank you! Oh, hi! <laughs> Grabe, yung kanina, kaya hindi ako makapag-vlog. Kahit ngayon ay isang oras lang, ay isang oras, isa lang yung klase ko pero 6 hours siya. Grabe kasi inayos namin yung schedule ulit namin kasi may isa ako nakuhang subject na hindi pa pala dapat kunin kasi hindi ko pa natitake yung prerequisite niya. Kaya, kailangan namin i-drop. Ngayon, kuha kami dropping form. Basta yung, alam niyo na yun, pag yung proseso ng pagda-drop, dropping form, tapos ibibigay, ganyan. Yung parang piningpong kami kung saan-saan kami nakarating hanggang sa wala naman. Hanggang sa naisip namin i-remove na lang siya sa subject ng online. Hindi yung traditional way. Medyo modern na hindi namin sure talaga nung una kung okay lang, kung tama ba yun. Pero yun, sa awa naman ni Lord, okay naman daw, okay lang yung ginawa namin na ni-remove namin siya sa internet or gamit yung internet. So, yun. Tapos, masama pa yung pakiramdam ko kasi may dalaw ako. <laughs> Nagka-share ko sa inyo, sorry. Ayun, kaya, tas ang init-init ngayon sa labas, parang hindi bare months. Bakit ka? <laughs> Kasi dati, last year ata, yung mga ganitong panahon, kahit tanghali, medyo hindi yung super init na parang summer. Ngayon, kahit tanghali, parang summer yung init. Kaya, ayun, so magpapahinga muna ako. Grabe yung pagod ko. Good morning! Ngayon ay Thursday na.
Dati, oo.
So, isang araw na lang Friday na.
Saka nung nag-submit siya dito ng mga papers na hiningi sa kanya tungkol sa Iloilo Convention Center, naka-tweet.
Tapos, bakasyon. <laughs> Wala na ulit pasok. Pahinga na. Ngayon ay nasa school na ako banda.
<laughs> Kaya nga namin nalaman kaagad na.
Kakauwi ko lang ng bahay. Wala kasi kaming lab ngayon. Dapat may computer lab kami. Kaso, wala daw yung particular software na yun sa computer lab ng HRM at ng tourism. Kaya, ayun, wala muna kaming klase ngayon sa computer. So, yun lang. Marami akong assignment agad. First week pa lang. So, yun, mag-aaral muna ako. Tapos, bukas na lang ulit. Bye-bye! Hi! Ayun. Ngayon ay Friday na and medyo maaga kaming pinalabas ngayon. 10 o'clock ba? 10 o'clock ba tayo I know. 11. 11 o'clock pinalabas na kami ng prof namin pero dapat 6 hours yon. Tapos ngayon wala, tambay kasi nga napahaba yung break kasi maaga kami pinaalis. Yun lang. So dalawang subject na lang tapos pahinga na sa bahay. Yes. Tapos medyo marami akong kailangan bilhin sa mga subjects ko, mga costume ko, <laughs> costume. Yung mga uniform ko, yun, mga stockings, gano'n. Nakauwi na ako! <laughs> And yun, magbibihis na ako para makakain na kami ng dinner. Ngayon ay 6:10 na, kaya medyo gutom na ako. Tapos masakit na naman yung ulo ko. Dati, yung kanan ko, yung paligid ng mata, masakit. Ngayon yung kaliwa, yung parang mabigat yung ano, parang bumabagsak na ganyan. Ewan ko. Yun, so bibihis na ako. Tapos na ako kumain ng dinner. Hindi ko na na-vlog kasi gutom na gutom na ako. <laughs> And may na-discover ako kanina sa 7-Eleven na bagong inumin, itong Soy Master Refreshing Soya Beverage Drink, Strawberry Flavored Soy. Yan. Yung lasa nito, katulad nung iniinom sa Japan ng mga bata, kahit naman nung hindi na mga bata, yung Ichigo Olay. Tama po ako, Hasan? Yon. Yon. Ganun na ganun yung lasa nito. Kaya yun, nagustuhan ko siya. And mura lang siya, kaya carry lang. Tas yun, may kinokontak lang si Otosan na tropa niya. Kaya Papatikim ko rin sa kanya to. Hati kami. <laughs> So, yun lang. Maghugas muna ako ng plato. Ayun, kakatapos ko lang maghugas ng plato. And, ayun, ako yung nasa harapan ulit ng laptop. At nakasalamin ako kasi, yun nga, matigas yung ulo ko eh. Kailangan kasi nakasalamin na ako. Kasi, 'di ba, ngayon sumasakit na yung ulo ko na naman. Kaya, napupuwersa. Eh, sabi nga, kailangan nakasalamin, mag-laptop, mag-computer, at kung ano-ano pa. Kaso kasi minsan, hindi ko feel. <laughs> Diba? Ganun naman talaga eh. Minsan, hindi ko feel yung ganyan, hindi ko feel, ganyan. Ayun. So, yun lang bukas. Aalis kami kasi bibili ng mga dapat bilhin sa subjects ko sa F&B and sa culinary. Kaya, ayun. So, hindi ko alam kung ano kalalabasan. Sana magustuhan niyo yung pag-vlog ko na paunti-unti ngayong school weekdays. First time ko to, kaya sana magustuhan nyo. And bukas, normal kasi wala namang pasok. Kaya, ayun. So, yun lang. Bukas na ulit. Kita-kits bukas. Bye! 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 Bye-bye! Kaya, yun. Kailangan ko talaga ng calcu. Nandito na kami sa SM.